Ay! Akyat, akyat, akyat! Hello, hello! For today's video, kami ay mag-swimming! Swimming! Excited ng mga chikitings! Are you excited?
Yeah!
Yes! Oh. Busy po ang mga person dahil magsuswimming po ang family.
Ayusin mo!
<laughs> Kaya yan po, tulong-tulong po kaming naggagayak para makapag-swimming na kami agad. Dito po kami sa Hill Spa magsuswimming. At makarating kaya sila sa taas? Abangan ang susunod na tagpo ng Pag-akay kay Nanay. Akyat, akyat, akyat! So tara, sunduin na natin si Nanay. Uh, ang tarik-tarik naman pala kasi din eh. Kaya ba? <laughs> Hello. Ay, sinundo ko na, nagpahinga na sila. Oh, walang talabang pag-akyat. Nagpicture pa, oh. Hindi naman yung nagpipicture.
Meron, te. Di mo kita.
Yan, may bago ka na namang ano, <laughs> upload sama mo dun sa ano.
Meron. Yes! Ang taas ng ano namin, doon pa sa taas, oh. Tapos aakyat si Nanay. Kaya pa, Nay?
Oh, kaya pa na?
Kaya pa, Nay?
Ha? Masakit tuhod?
Oh, reklamo na, hindi na nakangiti eh. <laughs> Iyak na siya. Kasi kayo. Hindi nyo daw kasi siya inaano.
Picture mo naman, picture mo naman ako, may artista eh.
Saan ba dito? Ako, ay doon pa.
Eh,
Oh, takot na takot. Eh, minsan lang iitim.
Sinasunburn na nga ako.
So, ayan, lilipat naman daw <laughs> ngayon sa baba. So, magpapakapagod na naman sila.
isang ride tayo, isang palapag ng inahon ni nanay, tapos sasabihin nyo, dito sa baba.
Maghakot! <laughs>
Pakahirap na yung matanda doon umahon.
Pagalitan mo, Tia. Pagalitan mo.
Ano ba naman buhay ko?
<laughs> So, ayan po. Aakyat na naman po tayo kasi maghahakot tayo. So, come on, Barbie.
Doon na tayo, oh. Maano dito.
Hindi makagalaw si Mama, may Barbie.
Tingnan mo.
Nauna na sa atin.
Tara na.
Matagal tayo eh.
Oo, ang tagal natin eh.
Kung ano tayo, Pinagod niyo pa ako eh.
Si nanay ka mo pinagod.
Pinagod niyo pa ako.
So, babaan ulit ang family. Kasi lilipat po kami sa medyo baba. Dito. Yan. Goro na, tita, tara. Ano to, Kalbaryo sa summer. <laughs> Hindi na happy summer. Joke lang, syempre. Happy pa rin kasi kasama natin ang family.
Kala ko, sasagutin mo eh. Sila, nagbali na yun eh. Nagbayad na sila.
Ayos na sana ang pag-video ko, kaso dumating siya. Ang saya mo talagang kabandi. So, ayan. Lilipat na naman po <laughs> kami dun sa dulo. Lipat part two.
May nauna sa amin eh. Nahuli na tayo.
Oh, baby! Hakot na! Ano mga kaya niyong hakutin? Dali! Lipat po ulit. Lipat po ulit tayo. Ginagawa mo, tito. <laughs> Mabibigla ako sa'yo. <laughs> Hakot pa, baby. Hakot pa. Yo, Gora. Sige, lakad-lakad. Ano? Buhay Nanay part three.
Lalay na nga ako eh. Lalay na ako eh.
<laughs> Wala siyang malay.
Oo, palalanguyin ko na ito dito sa Elisa eh.
Ay, nakatingin sa camera.
Palalanguyin ko na yan eh. Oh.
Nakatingin sa camera.
Ngiti, baby. Ngiti, dali. Nasaan na ba yung mami mo na yun ng tagal-tagal?
Hewa. Hewa.
Hmm.
Cute, cute.
Palalanguyin ko na ito. Iyan, Noble Franca.
<laughs> Pag hindi ka dumating, pahiba, alam mo na mangyayari sa anak mo.
Lagyan ko lang ito ng ano, nung, ano yun, yung ano, life vest.
Like this.
Oh.
Ako lang ba talaga? O na-imagine ko silang dalawa na magsasayaw ng ganito? Namamasyal si nanay. So, ayan, magsusundo po tayo sa Kalatitan Raisa. Psst. Ay! Kayong dalawa ha, nauuna kayo! Magagalit na ako, no? Wala pa man ding swimming-swimming. Galit na agad. So, ayan, dumating na ang other family.
Hi! Welcome to Shiela's Vlog.
Wow! Thank you naman sa ano.
Likes and subscribe. <laughs>
<laughs>
Ah, nakasakay na rin daw sila eh.
So, kumusta naman ang biyahe?
Ang hirap. Ang hirap kasi nagbarko pa kami eh.
Oh, yan. Binab binablog ko na po yung pagmumukha nila. Mga wanted po ito. <laughs> Guy, pwede ka na maging batang ina.
Hindi, masarap yung saging mo.
Hoy, wag niyong ubusin ang hindi masarap na saging. Wag niyong uulitin. So, ayan ang mga ganap sa aming swimming. Walang may planong kumilos, magbihes para maligo. Kasi,
Ito na lang oh. Ganun natin ito doon.
kasi, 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 anong meron? Ang init. <laughs> Mga takot mabawasan ng kanilang kulay. Mga takot. At syempre, hinding-hindi mawawala ang iyak ni Baby Ira. Kawawa naman ikaw.
Ako, iniwan ko yung ball ko.
Ay, kawawa ka nga. <laughs> Hindi na, okay lang yan. Mamaya mag, mamaya mag lalaro kayo, okay? Sila muna ng dalawa, okay? So, ayan po, magsusundo na naman po tayo. Part two. So, ayan, dumating na.
Yay!
Ito na kami. Woo!
Asan na yung dalawa?
<laughs> Ay, nagpicturean sila.
Ay, si- sino siya? Katrabaho ni ano? Ni Mona. Buti nakadating kayo. Ano?
Ay, ah, eh!
Okay. Oh, ay, feeling dalaga yung nasa likod.
Walang anak eh.
Oh my God! <laughs>
Yung baby ko, wala yung Hi!
Nga, oh. Hi.
Ay, Bingay, Bingay na yung anak mo.
For the go. For the go. Ay, sus! Ay, sus, nag-iyak-iyak na. Nakita lang si Bingay.
Hello.
Uy!
Hala, pabebe na naman siya.
Bingay. Oh, baby talaga siya.
Eh, yung baby ko, nasaan na? Wala na pinamigay na.
So, hindi ako na-inform na meron palang mga ano dito. May mga artista pala dito na nag-iihaw. So, kamusta naman ang status ng mga tilapia?
Okay, mainit. Okay naman dito. Medyo mainit, mainit.
Okay dito. Mainit dito.
<laughs>
Ba mausok. Natalo tayo ng mga nahuli. Sila kumakain na tayo.
Ay, oo.
Nauna, hintay na ka.
Okay lang yan.
Aga pa naman.
Na- nagda-diet tayo.
Diet, diet tayo.
Tayo hanggang hapon may pagkain pa. Sila tanghali, wala na.
<laughs> Grabe kayo. Ano, tita? Gulanta.
Narinig tayo, ano talaga yung sabi?
Ito lang ang lalagyan.
Sige, pag-awayan natin yan. Sige, kamayin nyo na yan, tita.
Mainit.
Oh, natanggal na yung laman.
Saan?
Joke lang.
Di, meron. Walang mga dalang kutsara. Kaya mag ano ka, D I Y. <laughs>
So, ayan po. Hanggang dito ba naman sa bakasyon, meron pa ring Marites session. Tapos si Tia Vilma, ay si Tia Leia, hanggang ngayon matatag pa rin siya. <laughs> Dala-dala pa rin niya yung bag. Tia!
Wait.
Ang, kailan mo ibababa yung bag mo?
Kahit nga maliligo siya, nakabag. Nadala siya, ninakawan.
<laughs> Wow, ang ganda ng bakasyon. Parang full of energy kayo. Power naman, power, power.
Power hug.
Power.
Power, oh. Power hug.
Baho? Huwag mo pasingawin yun dito. Si Aisha, nag-iipon ng energy.
Tulog-tulog lang ang bebe, parang nasa bakasyon.
Oh, siya, siya talaga yung nagbabakasyon. Ah, you got a present for me? What is that? Yay! Thank you!
Naligo ka na?
Thank you! Oh, hindi binigay sa Pagaling.
Mamaya pa, pagkakain.
At dahil tag-init na naman, nakaredy na naman ang aking Fairy Skin Sunscreen para sa aking mukha at ang Cetaphil Sunscreen para naman sa aking mga braso at binti.
So, ayan. Lafangan na po.
Baka nakakaka kami dyan, ha?
Lafang, lafang!
Hello.
Tilaya, suot mo yung shades mo.
Magtatago si Tia Bil, si Tita Noray.
Hello. I-focus mo dun sa artista, oh.
Yay! Woo!
Hello. <laughs> Tingnan mo naman, oh.
Sarap ulam namin, ah. Gusto niya, oh.
Woo!
Nakain ng lipstick.
Kunwari ka pa, May. Sige pa, pwede ka naman kumain pa.
Eh, para kay Ira to.
Woo!
Ito, ha? Para kay baby. Kunti lang ako kumain.
Sus, kunwari ka pa.
Kasi, bilis ako mabusog. Kay baby, ano?
Ako din konti. Konti lang.
Kay baby Ira yan. Oh. Kunti lang lumakas na.
Mga, mga tatlong sumo. Mga tatlong sumo. Ang liit kasi ng...
Ay, ipipay Kunti lang daw.
Oh! Ayan, tama na.
Ay, Nay. Ay, di talaga niya ako pinapansin. Baby pa more. <laughs>
Baby pa more?
Baby pa more. Ang buhay ina, ang pagkain nasa, <laughs> nasa gilid.
Nasa gilid na.
Lang to.
Yung isang, ano, yung isang hagdan, hindi niya napakan. Sabi niya, ba't kasi may ganyan?
Are you happy? Okay. Yan, si Jiro.
Ate Ella. Hindi, ano, soft drinks. Masarap yan.
Sabi ni, sabi ni Abby kay Ira, Ira, ang itim mo na.
Ayun.
Pumuti pala si Ira.
Oh.
Pagkakataon na, harap-harap kayo ha.
Ala!
Oh, dali. Ngayon lang kayo nagsama-sama.
Hi, vlog. Kaya.
Papanoorin natin sa T V yan.
Kung kailan walang camera sa camera.
Ilog available tsaka Gcash, cash in, cash.
Bastos ka. Anong ibig mo sabihin doon?
Baby.
Video, video. So, anong issue? Ay. Ay, issue. Sorry, sorry. Ito kayo makita. Hello!
Ay, wait lang.
Ay, wait lang. Kaya ba? Ay.
May ganyan eh. Dito anak, malalim dyan anak.
Oo.
Malalim dyan.
Ang saya.
Hello, hello, picture, hello, picture, ano. Ira, ay, Ira.
Ang saya. Tapos, meron kaming batang ina for the day.
Hindi, baba. Baba, marunong kami dyan.
Langoy na.
Baka hindi ako,
Hani pa, maiigaw pa.
ay marunong sila lumangoy kami naman hindi. Aba, ikaw lang hindi marunong. I show you how. I show you how.
Bini, si Ira. Ano, lalangoy ako kasama doon sa ilalim. Hmm? Balat.
Baka masira.
At syempre po, huwag natin kakalimutang uminom ng tubig at mag-reapply ng mga sunscreen para hindi tayo mangitim at ma-dehydrate.
So, i-share ko na lang din po sa inyo yung information about dito sa Hill Spa. Yung entrance po dito for the adults is one hundred pesos and fifty pesos for the kids. So, yung table po na nakuha namin is, uh, three hundred, uh, good for six person na po siya per table. So, yung three hundred po. Hindi ko na po naitanong yung iba pang mga presyo dun sa, uh, mga rooms dito kasi hindi naman namin yun kukunin. <laughs> Bye-bye!
Hi guys! <laughs> Welcome to my vlog! Vlog, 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 vlog! <laughs> Hindi ko nakikita. Hindi ko nakikita yung... Ang labo eh. <laughs>
Yung kay Ella ba meron? Ayan.
At dito na po natatapos ang aking video. Sana po ay nasayahan kayo sa panonood. At sana din po ay i-like, subscribe ninyo kami at i-follow nyo rin po sana ang aming F B page na Family Times Family. Sa susunod po ulit. Bye!
So, kanya-kanyang ayos na po. Kasi pauwi na po kami. Yan. Kanya-kanyang ligpit. Oh.
Ah, si Bungay. Nasaan?
Video po.
Kanina, hindi naman ako nagbukas ng ano eh.
Bye! Uwi na!